Noong October twenty-six, yun po yung huling pag-uusap nyo ng anak nyo.
Oo.
Pag-usapan nyo ay gusto niya magpabili sa inyo ng ticket o gusto niya bumili ng ticket para sa isang concert.
Oo.
Kailan po natagpuan patay ang biktima?
twenty-nine na siya ng mga alas diyes ng umaga. Sa bahay ko, di- bali siya lang mag-isa.
Ano po ito? Apartment? Bahay?
Bali compound siya.
Kumusta na po yung takbo ng investigasyon niyo po?
Meron po tayong person of interest, sir. Subject for lie detector test po yung tito niya, kapatid ng tatay niya, saka yung pinsan niya. Isang anggulo po yan, sir, na sila yung nasa loob ng compound. Wala pong naging force entry po, sir, sa bahay na tinitirhan ng biktima, sir. Baka po, sir, nasalisihan siya. Pagpasok niya, hindi niya naisara yung main door, dumiretso sa kwarto. Baka po, sir, hindi niya naisara yung main door, nakapasok, nakatago doon sa taas.
Masasabi natin siya po ay namolestya dahil hubot-hubad na po siya.
Sa autopsy result po niya, sir, asphyxia by suffocation. Wala yung laptop niya sa cellphone.
Sige, from time to time kami po ay may pag-ugnayan sa P N P, kukuha ng update at agad-agad i-update din namin kayo.
Dati may hawak nito ay yung Tibanga Iligan City P N P. Attorney, magandang hapon po.
Yes, Senator. Yes. Magand- magandang hapon po, Senator.
Ano pong pinaka-latest po, Attorney, sir?
Actually, sir, uh, mag- may maganda naman po yung takbo ng investigasyon natin. Uh, nakipagtulungan po tayo sa other law enforcement agency. Yung unang humawak po kasi yung P N P. Uh, nagparallel investigation po yung N B I.
Opo.
Kami ng autopsy, meron tayong uh, polygraph na kinandak. Okay naman po yung takbo ng investigasyon. Hinahanap lang po natin ngayon yung isang missing ano lang po, missing link lang po na makaturo uh, doon sa P O I natin doon sa kaso para ma-file natin yung kaso po.
Paano po siya naging person of interest?
Mayroon po. Nung nagkakandak ng investigasyon yung ano natin, yung uh, ahente natin, meron pong mga lumalabas na mga pangalan. Yung mga pangalan na yun po, uh, inimbitahan po natin, tapos uh, nag-request po tayo ng polygraph uh, examination. At uh, ito pong tao na to, meron pong ano uh, indikasyon na nagkaroon sila ng, meron silang deception related doon sa kaso na in- iniimbestigahan natin.
Okay, okay. Sige, at least may development. Sige, yun lang po sa amin. Ah, yung father, hindi na natin ma-contact yung father ng victim.
Yes, sir. Yun nga din po, Senator.
Okay.
Pero meron po yung statement, may statement po yung ano, may statement din po yung father sa atin bago po siya bumalik doon sa Italy.
Kahit po yung N B I, sir, nahihirapan po na ano.
Ah, nasa abroad pa kasi yung ano, yung pa, father, father ng victim.
Yes, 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 Senator.
Okay, sige.
Apo.
So, at uh, check ulit kami next week sa inyo from time to time.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Sabi niyo by next week, ma-file na po yung kaso?
Pinagsisikapan po natin na magkaroon po tayo ng ano ng testigo po. Kasi doon po kami nahihirapan sa testigo kasi doon po sa locality, doon sa lugar mismo magsalita.
Okay. Sige. Pag um, mer- na-file niyo na pong kaso, please let us know para maiparating po namin uh, sa pamilya ng biktima at sa mga interesadong malaman kung ano nangyari sa kaso to let them know.
Yes, yes, Senator.
Salamat po, Attorney.
Yes, Senator, maraming salamat po.
At sa lahat sa inyo dyan sa N B I Iligan City, maraming salamat po, sir. Thank you po.
Yes, Senator, God bless po. God bless.